Punta kami sa Bite Center. Nagpa-inject ako kasi nasugatan ako sa kuko ni Mingkokay. Ano, namaga guys. Nag-prepare lang ako ng pagkain nila. Tapos, humawak lang siya sa akin. Hindi ko na akalain na natusok na pala yung kuko niya dun sa ano ko, dun sa balat ko. Namaga. Tapos kumikirot. Para makasiguro na pa-inject na lang ako. Punta kami sa Bite Center. Pa-inject ako. Nasugat ako sa kuko ni Kukay. Ang pusa namin. Tusok sa kuko niya. Para makasiguro na. Pa-inject na lang ako. Tapos pa-inject na ako para makasigurado. Punta kami sa Bite Center. Kumikirot kasi yung sugat ko. Yun yung ano. Yun ang kuko ni Kukay. Namaga. Dito ako magpa-inject.
Baba, halika na, pasok ka dito, barya natin pera ko sa'yo.
Dito ako magpa-inject.
Oh, sabi.
Na-inject na ako. Anti-rabies talaga ang inject pala. Pag kahit kalmot lang ng pusa. Tapos na ako na-inject. Anti-rabies talaga ang inject pala kahit kalmot lang pusa. Ito yung schedule ko. Apat na session pala. Apat na session. Ay! Inject ako, Soy. Sugatan ako ni Kukay, Soy. Yeah. Yeah. <laughs> Labas agad, ah. Uwe! Isoy! Guys, ito na yung natusok ng kuko ni Kukay. Ng pusa namin. Ano siya? Kumikirot, namamanhid. Pero naka, ano na ako, nakapag-inject na ng anti-rabies. Nagpa-inject na ako. Ayan siya. At saka para akong lagnatin. Ang sabi naman, ano daw, After daw ma-inject ng anti-rabies, pwede daw na lagnatin daw. Ano ba yan? Hindi naman sadya ni Kukay na sugatan ako. Humawak lang siya sa hita ko kasi nag-prepare ako ng pagkain nila. Sabay natusok na doon sa kuko niya. Ang tulis ng kuko, grabe. Parang karayom na sumundot sa balat ko. Ayan siya, namaga talaga. Namamanhid tapos kumikirot. Sana galing na to. Apat na beses pala yung inject ng anti-rabies. Naka-schedule na. Thank you for watching, guys.